Bale po, magandang umaga po sa atin lahat. Ano po yan? Tayo po ay lakad ngayon. Maaga po tayong lumusong. Ito po ang ganap pagkagana ring oras dito sa bukid po. Sarap po maglakad-lakad. Yan ang oras po. 5:36 po ng umaga. Oh. Unti-unti na po nagpapakita ang banahaw. Yan, taloktok na yan. Pare po, makikita ninyo sa umaga. Dito na po tayo nag-intro sa gitna ng yung ambyo ay sa palayan. Kasama po natin si Itim. Chu, Itim oh! Oh! Chu! Oh! Nauna na. Anihin itong kay Kuya oh. Kay Kuya Iking. Yan po, mapapansin natin na dalawa ang mukha ng panahon. Ano po, parang dito kung sakali medyo makulimlim. Hindi po ba natin sure na mainit, pero parang mainit naman ho. Dalawa nga po ang mukha. Oh. Part na para po bang makulimlim o maano, mamaya malaman po natin yan pagka nagsikat yung araw. Kasi oh, pwede sumikat ng araw na ganyan kakulimlim mo. Maaga po kayo oh.
Umagap.
Ano po yan? Anong tinda mo?
Sumang balinghoy, sumang malagkit. Para nagbalag ka, oh.
Oh, pabili ako. Magkano po ba?
10 isa.
Titignan ko lang ako may bariya para buo ba yung aking ano.
Uy, bariyahan.
Ay, buong 500.
Oo,
Meron ka na pong panukli.
oo.
Ay hala, may ganun pala kay maraming panukli.
Meron.
Halagang ano, 50 pesos.
Oo.
Pag-ibahin. Aga rin po kayo ano.
Oo.
Ay, anong oras ka po nagluluto ng suman?
Ay, gabi na nakatapos.
Gabi, kahapon ng gabi.
Anong
Kagabi, eh, hindi ka.
kagabi ka po na, ay dude, mainit bagi, ano.
Oo, ay ano na rin.
Ha?
Mainit bagay, ngayon ang kaluto.
Dala-dala mo hahanguin, ano.
Oo. 50.
Oh.
5, nari ang tatlo. Ay, apat pala to.
Ayan. Ay ano, balinghoy at ano po ba? Malagkit.
Meron.
Ano are?
Malagkit, ay balinghoy. Iri, balinghoy.
Ayan. Ay, pwede na kahit alin. Maalin. Makapanggawa rin nga pagka ano.
Tabi kayo, tabi.
Merienda, Brian. Yung aga natin, mas maganda po na mas maaga. Marami nagagawa.
Kaya nga, sige.
Salamat po.
Oo.
May pang-almusal na ako.
Oo. Ay, merendal pa.
Oh, merienda almusal.
Awa na ka, Ay, tinapay. 2 linggo ba naman ako hindi nakapagtinda?
<laughs> Ay, oh, ay hala po. Masarap maglakad-lakad, maggala-gala. Oh. Pagka umaga po. Dulas. Chu, itim oh. Eh. Wala ka itim. May tubig. Oh, masagana po ang tubig. Pwede natin mag... Sa umaga, oh, lamig. Lamig po. Parang galing sa rep at kasi nga maano pa. Yung maaga pa po. Pero hindi rin ho naman umiinit at running water yan. Ba, may sitaw na. Oh. Pang-ulamin na. Kalalakad po natin, makikita natin yung pagsikat ng ano, ng araw po. Oh, ito yung nagpapakita. May mga nakapag-ani na po dito. Oh. Nauna na. Oh. Meron naman pong bago pala ang oh. Isang buwan pa to bago mga ani. Tubig ulit. Biyaya ng bundok Banahaw. Tara itim, lakad.
Buhay pa ho, street light. Ayun po, malapit na po tayo. Ito na yung ating palayan. Shhh, aga ah. Malapit na rin talaga ay oh. Dilaw na yung atin. Napalay. Oh. Yung hardin natin oh. Sa labas dati po yan, kung mapapansin niyo yung napaka ano nung halaman po natin dito. Bago lang ulit tayo nagpaparami. May bulaklak na ho uli oh. Yan ho yung ating halaman oh. Bago pa lang. Yun yung ating itik oh. Kaya pabalit taho. Wala na magtataho ay. <laughs> Pabili ho. Araw-araw po ba kayo dumadaan? Pailang araw na ho kayo?
Sabado at Linggo lang.
Ah, Sabado at Linggo lang po. Abot pa nakabinta naman ho diyan.
10 piso.
Ay talaga naman. Wow pa.
Wala, tulog pa yung mga ba. Magkano? 10 lang?
10, magkano po ba ang tukwa?
10 lang.
10 din ang isa.
So,
Yan po ba'y tatagal pa lang ilang ano?
ilang araw.
Hindi naman, no. Kumbaga yung medyo matagal-tagal na yan. Ilang araw pa yan.
Ay, pag yan ay nakarep ay matagal yan.
Ay pag hindi nakarep,
Ay, kailangan nakabatadlaan sa ano, sa tubig.
mga ilang araw po.
Palit ng tuwing umaga, tanghali, hapon mo papalitan.
Kaya naman hanggang bukas pa ata ay.
Ay, kahit mga tatlong araw pa.
Ay pala naman ay.
Pabili rin ako. 3 piraso lang. Hindi magkano ang pag-aabutan nun.
40 lahat.
40 lahat. Papatong nga po muna. Yun dyan. Oh.
Sili.
Dadali na naman yung uwak na itlog ng itik. Ubus ng ubos eh. Prito ano.
Oo. Tuyot kalamansi lang eh, katalo na.
Pwede ng ulam ano.
Laki pa naman ng gayat pa rin.
Pang ulam. Sabi ka ba magtataho? Pala Sabado at Linggo lang ho.
May pasok pag walang mga bata dyan ah.
Ay saan ka po na area pagka ano?
Pupunta ako mainit.
Ay ngayon pamanit ka o hindi rin naman.
Pamainit na ako.
Ah, ay sige.
Eh,
Sasamahan mo naman ata yung mga magtataho dyan sa looban na yan, no? Sige ho. Marami pa pong bahay dito kaya may pumupunta dito magtataho, mag-isda, mag-ice cream, oh, yan. Yan po ang palatandaan natin na maraming bahay. May marami pang kuryente dyan, no? Ibig sabihin marami pang tumitira. Yan, mabahay pa rin po dito. Ito po ay papuntang bukid, dito papuntang bayan. Magkano ka, Korneng? Aagap mo ah.
Ha?
Maagap ka.
Tataba?
Kanino po?
Sa akin na.
Ah, ay siya nga.
Akin yung pina-spray, tapos ay tatagpan ko naman yung hindi inabot.
Ay, oo.
May gamot pa eh, wala naman pang-upa pa.
Saan tayo, kailan tayo magniniyog?
Sabi ko sa inyo kung kailan.
Ang dami tayo namang gawa, ano?
Abay, ari sa makalawa, ari.
Ay, oo. Babanggitin na lang.
Magalit ka po.
Ay, ako po maagap talaga. Marami magawa. Pag walang biyahe, naagapan ko pa saka.
Kala ko hindi na matutuloy at hindi niyo sinasabi ay.
Ah, di matutuloy. Sayang, ang dami po namang gawa tiyo ay.
Diba? Lagi nari si kuya mo ah.
Araw-araw.
Di ba ba, itatabas dito.
Ay, oo.
Pag ako'y nanananghali, nalaga na sana kayo narin eh. Kahapon.
Araw-araw ng maagap, ay ang dami pa rin gawa.
<laughs> Ay, pag hindi titigil, hindi makaubos.
Ay, siya nga.
Ano ko yung gawa? Nung una nga kami ni Mami, pa kami sa tubigan na yan.
Inaagapan na hindi, yung medyo laylo din naman sa trabaho. Kumbaga ba, hindi rin yung tuduhan nung unay.
Sabi nga sa akin nung una, aba, ba't kinawawala? Aba, di nanonood sa sine.
<laughs> Ay, siya nga.
<laughs> Aba, ay hindi na ubos ang gawa.
Nagpapaginhawa, ano, tiyo? Ay, siya nga.
Ay, ang niyog laman ay labak ano.
Oo, marami pa rin yun.
Ay, oo, mga
Tayo ito ang pagkakawit, parang hindi ko na kaya mataas sa mataas ay.
ikaw.
Kakabit ko yung bagong ano?
Sabi mo.
Ay, bagong gala. Kaya na magdugsong-dugsong biro.
Siya nga.
Daling-dali bagay pahuli na.
Ay, oho, tati.
Sabi ko na lang yun.
Oho. Tiyo. Eh. Yan na po ang oh, maano na. Liwanag na. Para namang mainit. Minsan ho kasi habang tumatagal yung ano, yung kumbaga nag alas 8 na, ganyan pa rin, hindi pa rin po ba nababago? Kasi kulimlim yung gayon. Pero ngayon mamukha hong nagpapakita na oh. Yan na ating palayan oh. Ayun po, nandito na po tayo sa kubo po. Yan, nagpapainit po tayo ng tubig. Tapos tayo ay mag-aano itong mga dala natin. Natin pong aayusin. Yan, good morning po sa atin lahat. Sumang ano po, dalawang ano rin, pasalubong ko yung iba. Di pa rin ho tayo nakakapagluto ay. Mga anong araw po magluluto din tayo nito. Kukontent din tayo nito. May pampasalubong na tayo. Tatagal daw po naman aring ano, tokwa. Baka hindi ko maluto kaya tinanong ko. Ay ano, parang pwede siguro to na ano, lalagyan ng kamatis. Ibabad lang daw ho sa tubig ay. Yaw.
Kape po. Mamimili po tayo din eh, kung anong ating naiibigan. Pwedeng sumang balinghoy, suma na malagkit. Ito po pala ang pinagkaiba nun. Pakita natin parehas. Aba, balinghoy ito. Makinis daw eh. Ano nga kaya yun? Aba, balinghoy din. Siguro to. Balinghoy din. Aba, lahat bigay balinghoy kata napabigay. Balinghoy. Balinghoy. Aba, balinghoy nga lahat. Ay, ito siguro yun. Aba, balinghoy din. Ito, balinghoy din. Balinghoy din. Iisa ang ano? Lahat ay balinghoy yung binigay. Yan, oh. Ito po yung suma na malagkit. Ito ho naman yung suma na kamuting kahoy. Oh. Magkaiba po yan, oh. Kasi oh, minsan nga naman yung nagtitinda, tinatanong para mabintahan niya nga naman lahat yung gusto kamuting kahoy, yung gusto ay malagkit, ano ho. Sarap.
Bahala na po, pwede na maaring ang luto daw natin anak, kalamansi at tuyo lang ah. Ika nga ikatalo na.
Masarap pagmasdan lalabas yung araw. Kape po.